Narito ang ilang palatandaan na may nararamdaman sa isa't isa sina Barbie Forteza at David Licauco, ngunit itinatago lamang.
Chikatezz today.
Meron silang mga private jokes.
Baklas ngayon.
Eh kasi may pimple ako.
<laughs> Oo nga pala.
Meron silang usapan o mga biruan na tanging sila lamang ang nagkakaunawaan.
Pinutok mo na.
Meron talaga silang koneksyon, may pagkakataon na tatawa na lang silang dalawa. Meron silang tinginan o usapan na hindi nagegets ng iba. Tila nahihiyang umiiwas ng tingin si David kapag tinititigan ni Barbie. Nakatuon si David sa sinasabi ni Barbie, naaalala niya ang bawat impormasyon, natatandaan din ni David ang mga bagay na sinasabi ni Barbie, kahit mismong si Barbie hindi na maalala ito.
Alala ko, nagkwento ka sa akin dati, nagpunta ka ng ano?
Hmm.
Donut place.
Para?
Di ba tumambay kayo doon?
Ay, oo, oo, oo. Nung, nung extra-extra ako, doon ako natulog. Ay,
Kung minsan parang cold sila sa isa't isa, ito yung mga sandaling nilalabanan nila, ang kanilang nararamdaman. Nag-o-open up na si David kay Barbie.
ang mature na ng mga usapan namin. Nag-o-open up siya sa akin.
Si David naman, ang hinihingian ni Barbie ng love advice, ito ay sign na nagtitiwala sila sa isa't isa.
Ang hinihingan mo ng love advice?
Si David.
Gusto ni Barbie maganda siya pagkasama si David.
Ah, uh, bakit ang ganda mo today?
Abay, syempre, alam ko nung kasama kita, kaya sabi ko talagang dapat mag-effort ako.
Maging si David gusto niya rin gwapo sa paningin ni Barbie.
Ang gwapo ni Carding doon.
Ay talaga, nagwapuhan ka naman.
Uh, sobra! Iyak nga ako eh.
Ay, oo nga. Kaya pala umiyak ka kanina. Sabi ko na dahil gwapong-gwapo ka sa
Kaya naman kapag magkasama talaga sila, ang blooming nila pareho. Pareho silang simpleng nagseselos.
Sino muna si Maria Ozawa? Sino muna yon?
Kasi ano, um...
Oh, okay.
May sentimental value sa akin yung kanta. Kasi childhood crush ko si Mister Christian Bautista dati. And alam niya po ito.
Ang dami mong childhood crush ah.
May kakaibang chemistry, pwedeng i-deny sa sarili ngunit kitang-kita ang koneksyon nila.
Chikatezz today.